Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 27 hanggang 32. At ito ay ang ikatlong araw kung saan ipinagpapatuloy nating pakinggan ang pagtutuwid ni Hesukristo sa mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseyo. At ang mga Pariseyo ay binigyang katangian ni Hesukristo ng mga paimbabaw at mga mapagkunwari. At dito sa ating ebanghelyo sa araw na ito, ito ay mas malakas. Mas malakas ang sinabi ni Hesukristo sa mga taong ito. Sinabi niya, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo ay mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. At ito ay malakas na paglalarawan ni Jesus ng katauhan ng mga Pariseyo. Dahil ang kanilang pinagkakaabalahan ay paputiin o pakitang malinis ang kanilang pagkatao sa harapan ng madla. Malinis na malinis, kumikinang sa puti. Ngunit ang di alam ng mga tao, at ito'y sinabi ni Hesukristo, ang kalooban nila, ang puso nila ay puno ng mga kalansay. Ang kalansay ay mga buto ng patay na tao. Ang ibig sabihin, ang mga Pariseyo, bagamat ipinapakita nilang sila'y relihiyoso, sa kanilang kalooban, sa kanilang puso, sila ay pumapatay ng mga tao. At ano bang ibig sabihin nito? Na sa puso ng tao o sa puso natin ay may pinatay tayo. Sabi ni Hesukristo sa Sermon sa Bundok, no? Kapag ikaw ay nagalit, ikaw na ay dadalhin sa hukuman. Sapagkat kapag ikaw ay nagalit, ikaw ay para na rin pumatay. At ito rin ay nasa sulat ni San Juan. Sabi roon, kapag galit ka sa iyong kapwa at sa iyong kapatid, ikaw ay mamamatay tao at pumapatay ng tao. At ang galit, maaring hindi ipakita agad-agad, maaring hindi lumabas agad-agad. Yung galit na nananatili sa puso. Unti-unti sa puso ng tao ay pinapatay niya na yung kapwa kung kanino siya galit. Ngayon ay kapistahan ng isang santo at ito ay si San Agustin. Sinabi ni San Agustin, ang panghuhusga sa kapwa ay isang mukha ng galit. At kapag naghuhusga raw tayo ng kapwa, para bang itinatarak natin ang isang espada. Ngunit ang espada, bago umabot sa ating kapwa, ay dumadaan muna sa ating kaluluwa. Ang ibig sabihin dito ni San Agustin, habang pumapatay tayo sa puso at kalooban natin ng kapwa, tayo muna ang unang namamatay. Kaya nga itong mga Pariseyo, puting-puting libingan, napakaganda. Pero kahit maputi man, libingan pa rin. Ibig sabihin, lugar ng mga patay. Isang taong buhay, pero maaari nating tawaging patay. No? Kaya nga sinabi rin ni Jesucristo, nagpatuloy siya, ganyan, ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti, ngunit ang totoo'y punong-puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. Napakagandang maskara, napakagandang imahe at larawan ang inukit sa harapan ng publiko. Ngunit sabi ni Jesucristo, punong-puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. Kaya nga itong ebanghelyong ito ay malakas dahil ba maaring merong hibla o merong bahagi o aspeto ng Pariseyo sa ating buhay. Maaring maraming mga patay na tao sa ating puso. Sila ay kalansay na. Ayaw na nating kausapin. Ayaw na nating pansinin. Ayaw na nating sulyapan. Kalansay na sila. Ngunit sinabi nga ni San Agustin, kung patay sila sa puso natin, patay din tayo. Pisikal, buhay tayo, pero patay din tayo. Ngayon, ano ang paanyaya ni Jesucristo? Si Jesucristo, nung namatay si Lazaro, sinabi niya, buksan ang bato. At tinawag niya si Lazaro, lumabas ka Lazaro. At lumabas si Lazaro ng buhay. Ang ibig sabihin, si Jesucristo ay may kapangyarihang buhayin tayo. Mula sa kamatayan, Dahil sa pagpatay natin sa ating kapwa, sa ating kalooban. At maaari niya ring buhayin itong mga kalansay na nasa puso natin, yung mga taong patay na sa puso natin, kinamumuhian natin, kinagagalitan natin. Maaari niya ring buhayin. Ang ibig sabihin, maaring buhayin ng Diyos ang ugnayan, ang relasyon sa bawat isa. Maaring buhayin ni Hesukristo ang pag-ibig, ang pagpapatawaran, ang pag-uunawaan. No, kaya nga, isa lamang ang paraan upang totoong ang buhay natin ay hindi maging parang isang libingan, sementeryo, napakatahimik, walang nag-uusap, walang ingay. Isa lamang ang paraan. Humingi tayo ng lakas kay Hesukristo na tayo ay palayain dito sa madilim na mundo ng kamatayan dahil sa kasalanan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.